Isang batang aksidenteng nakadiskubre ng totoong trabaho ng kanyang ama. Isang trabaho na babago sa buhay nila at magdadala sa kanila sa pinakamadilim na daan ng paghihiganti. Year 1931, Rock Island, Illinois. Isang 12 taong gulang na batang lalaki ang nagbibisikleta pauwi matapos magtinda ng dyaryo. Pagdating niya sa kanilang bahay, nakita niya ang nakababata niyang kapatid na naglalaro sa labas. Agad silang nagkatuwaan, naghabulan at nagbatuhan ng mga bola ng niyebe habang humahampas ang malamig na hangin sa kanilang pisngi. Pero nang dumating ang kanilang ama, biglang nag-iba ang hangin. Tumigil ang magkapatid sa paglalaro at tahimik na pinanood ang ama habang diretsong pumasok ng bahay. Seryoso, matahimik at parang laging may dalang bigat sa balikat. Mula noon, ramdam ng batang lalaki na malayo ang loob niya sa ama. Dahil sa totoo lang, hindi niya ito ganap na kilala, ni hindi niya alam kung ano ba talaga ang trabaho nito. Maya-maya, tinawag siya ng kanyang ina. "Anak, puntahan mo ang papa mo. Kain na tayo." Nag-atubili ang bata. Habang papalapit sa silid ng kanyang ama, mabigat ang kanyang paghinga. Parang hindi niya alam kung dapat ba siyang kumatok o tumakbo pabalik. Sumilip siya sa pintuan at doon niya unang nasilayan ang bagay na hindi niya dapat makita. Tahimik na hinubad ng kanyang ama ang baril na nakasukbit sa sinturon. Maingat itong inilapag sa kama, katabi ng isang rosaryo at mga susi. Nang maramdaman ng ama ang presensya ng anak, dahan-dahan nitong hinubad ang jacket at marahang itinakip sa ibabaw ng baril, na para bang may tinatago siyang hindi dapat malaman ng kahit sino, lalo na ng sarili niyang anak. At sa sandaling iyon, unti-unting nagtanong ang bata sa sarili, ano nga ba ang tunay na trabaho ni Papa? At bakit kailangan niyang magtago ng baril? Balikan natin ang kwento ng crime thriller movie na Road to Perdition. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para hindi nyo ma-miss ang mga susunod na malulupit na movie recaps. Kinabukasan, maagang naghanda ang pamilya para pumunta sa isang burol. Dumating sila sa isang malaki at marangyang mansyon na pag-aari ng pamilyang Rooney. Sa loob, maingat na nagbigay galang si Mike Sullivan Sr. sa labi ng namatay, kasama ang anak niyang si Michael Sullivan Jr. Samantala, naiwan si Annie sa likod, hawak ang balikat ni Peter na takot lumapit sa kabaong. Kinabahan ang bata, kaya dahan-dahan siyang inakay ng ina palayo. Maya-maya, napansin sila ni John Rooney, ang makapangyarihang pinuno ng bayan at may-ari ng mansyon. Ngumiti ito nang makita ang magkapatid at agad silang nilapitan. Parang tunay na lolo, kinarga niya ang dalawang bata at nagbiro pa, kaya't sandaling nawala ang bigat ng hangin sa lugar. Pagkaraan, nagbigay si Rooney ng maikling talumpati para sa pumanaw. Malumanay niya itong inalala at natuwa ang mga nakikinig. Tila nabigyan ng ginhawa ang mga puso nila sa kanyang mga salita, pero biglang nag-iba ang hangin.
Tumayo si Finn McGovern, ang kapatid ng namatay, para magbigay ng sarili niyang mensahe. Sa una, mahinahon siyang nagsalita, pero unti-unting sumisidhi ang tono hanggang sa halos diretsong ipahiwatig niyang si John Rooney mismo ang may kinalaman sa pagkamatay ng kanyang kapatid. May tensyon sa hangin na parang sasabog. Mabilis itong napansin ni Mike. Pasimple niyang nilapitan si Finn, hinawakan sa braso at mahinahong inilayo mula sa mga tao para hindi lumala ang sitwasyon. Pinasakay niya ito sa kotse para ihatid pauwi bago pa magkaroon ng gulo. Habang papalayong umaandar ang sasakyan, nagtanong si Rooney, bahagyang nag-aalala. Ayos lang ba siya? Ayos lang siya pa, medyo sobra lang ang inom. Kakausapin ko siya, sagot ng anak nitong si Connor. Ngunit tumigas ang mukha ni Rooney at mariing bumulong. Isama mo si Mike at makinig ka. Kausapin mo lang siya, wala kang gagawing iba. Sa loob ng mansyon, nagpatuloy ang selebrasyon. Umupo si Rooney sa harap ng piano at tumugtog ng isang malungkot ngunit magandang himig. Ilang sandali pa, tahimik na lumapit si Mike Sullivan Sr., umupo katabi ng matanda at sinabayan ang tugtog. Ipinakita nito kung gaano kalalim ang tiwala at samahan nilang dalawa, parang tunay na mag-ama. Ngunit sa hindi kalayuan, nakamasid si Connor, nakangiti, pero hindi masaya. May halong pait, galit at selos na hindi niya maitago. Kinagabihan, bago matulog ang mga anak ni Sullivan, bumulong si Peter sa kanyang kuya, "Kuya, ano ba talaga ang trabaho ni Papa?" Suminghot ng malamig na hangin si Michael bago sumagot, nagtatrabaho siya para kay Mr. Rooney. Hindi pa nakontento si Peter. Bakit naman? Dahil si Papa, wala siyang ama noon, paliwanag ni Michael. Kaya inalagaan siya ni Mr. Rooney na parang tunay na anak, pero kumunot pa lalo ang noo ng bunso. Alam ko na yun eh, pero ano ba talaga ang trabaho niya? Ayaw na sanang sagutin ni Michael, kaya gumawa na lang siya ng kwento para tumigil na ang kapatid. Pumupunta siya sa mga misyon, bulong niya. Mga delikadong gawain, kaya lagi siyang may dalang baril. Minsan, pag kailangan siya ng presidente, pinapadala rin siya kasi bayani daw siya sa digmaan. Nanahimik si Peter. Pero si Michael, mas lalo lang nabuo ang takot at tanong sa puso niya. Kung delikado ang trabaho ni Papa, anong klaseng misyon kaya yon? Isang gabi, habang inihahanda ni Sullivan ang kanyang kotse, palihim na nagtago si Michael sa trunk ng kotse. Ito na ang pagkakataon para malaman ang totoo. Pag-alis ng kotse, dumaan sila sa mansyon ng Rooney para isabay si Connor. Narinig ni Mike ang pag-uusap ng dalawa. Kakausapin lang natin siya, di ba? Tanong ni Sullivan. Oo naman, sagot ni Connor. Dumiretso sila sa bahay ni Finn McGovern. Sa loob ng trunk, nakikiramdam si Michael habang humihinto ang sasakyan. Pagkababa nina Sullivan at Connor, sumilip si Michael sa maliit na siwang sa pader ng lumang bahay. Sa simula, maayos ang lahat, tahimik, mapayapa, pero unti-unting tumataas ang boses, mabigat ang hangin, at bago pa makagalaw si Michael, Diretsong binaril ni Connor si Finn sa harap ng maraming tauhan. Sunod-sunod na putok, bagsakan ng mga katawan sa sahig. Nakita ni Michael na binaril din ng ama niya ang mga tauhan ni Finn. Galit na galit si Sullivan. Tinanong niya si Connor kung bakit binaril si Finn. Pero natigilan sila nang makita ang anino ni Michael. Tumakbo ang bata palayo pero nahabol siya ng ama. Natulala si Sullivan nang makilala ang anak. "Michael, nasaktan ka ba?" Tanong ng ama. Umiling ang takot na takot na bata. "Nakita mo ang lahat? Huwag mong sasabihin ito kahit kanino. Naiintindihan mo? Kahit kanino!" Buong seryosong utos ng ama. Nangako si Sullivan sa mga Rooney na hinding-hindi magsasalita ang anak tungkol sa nakita niya. Pagka-uwi, nagtanong si Michael, "Alam ba ito ni Mama?" "Alam ng mama mo na mahal ko si Mr. Rooney. Noong walang-wala tayo, siya ang nagbigay sa atin ng tahanan, ng buhay. May utang na loob tayo sa kanya. Naiintindihan mo ba?" Paliwanag ni Sullivan. Masama ang loob ng bata pero tumango na lang siya. At doon, nagbago ang mundo nilang dalawa. Nagsimulang magbago ang ugali ni Michael. Kinabukasan, sa isang malaking pagpupulong, pinahiya ni John Rooney ang anak niyang si Connor sa harap ng lahat. Pinagalitan niya ito dahil sa kaguluhang nangyari kagabi. Hindi nakaimik si Connor, pulang-pula ang mukha sa matinding hiya, at kahit labag sa loob niya, napilitan siyang humingi ng tawad. Pagkatapos ng pulong, isa-isang lumabas ang mga tao, si Connor na lang ang naiwan. Samantala, si Rooney ay lumapit kay Sullivan, inakbayan siya at sabay silang naglakad palabas parang tunay na mag-ama. Unti-unting kumulo ang galit sa dibdib ni Connor. Inggit. Sama ng loob. Lahat ng iyon, naipon sa isang mapanganib na sandali. Bago makaalis si Sullivan, hinarang siya ni Connor. "May pinapapunta si Papa," sabi nito. "Yung may-ari ng bahay aliwan, may utang pa siya. Puntahan mo." Iniabot niya ang isang sobre. Para raw sa kanya, ibibigay mo. Walang pagdududa, umalis si Sullivan at sinunod ang utos. Iniisip na galing ito sa ama. Sa opisina ng bahay aliwan, hinarap ni Sullivan ang may-ari. Tahimik niyang iniabot ang liham. Habang binabasa ito ng may-ari, nagbago ang mukha nito mula tensyon hanggang takot. Napansin ni Sullivan ang baril sa ilalim ng papel. Hindi na siya naghintay. Naunahan niya ito. Sunod niyang tinumba ang bodyguard. Huminga siya ng malalim at binuksan ang liham at doon nanlamig ang buong katawan niya. "Patayin mo si Sullivan at lahat ng utang mo ay bayad na." Ang anak mismo ni Rooney ang nagtaksil sa kanya. Agad niyang naisip ang pinakamahalaga, ang pamilya niya. Tinawagan niya ang bahay. Walang sumasagot. Umuugong ang takot sa dibdib niya. Umalis siya sa lugar at mabilis na nagmaneho pauwi. Samantala, pauwi na rin si Michael mula sa eskwela. Malapit na siya sa bahay ng dalawang mabilis na putok. Kumakabog ang dibdib niyang tumakbo palapit. Nagtago siya sa madilim na sulok. Mula sa pintuan, lumabas si Connor. Malalim ang hininga. Nanginginig ang kamay. Hindi niya napansin si Michael na nakasilip mula sa dilim. Nang tuluyang umalis si Connor, mabilis na pumasok ang bata sa bahay. Ilang sandali pa, dumating si Sullivan. Hingal, takot, pagod.
Sa loob nakita niya si Michael, nakaupo sa mesa, tulala, walang salita, walang luha, parang nawala ang kaluluwa. Dahan-dahang umakyat si Sullivan sa banyo. At sa sandaling iyon, sumabog ang sigaw na hindi kayang pigilin ng sinuman. Doon niya nakita ang hindi niya kayang isipin. Nakahandusay si Annie at Peter, wala ng buhay. Ang mundo ni Sullivan, gumuho. Nang malaman ni John Rooney ang ginawa ng anak niyang si Connor, nagningas ang galit sa buong katauhan niya. Hinila niya ang anak at sa harap mismo nito ay sumabog ang lahat ng kinimkim na sama ng loob. "Bobo ka talaga," sigaw ni Rooney habang pinaghahampas ang anak sa braso at balikat. Habang umiiyak si Connor, paulit-ulit itong nagmamakaawa. "Patawad pa," magsasalita yung bata, kaya, pero bago pa ito makapagtapos, sumagot ang ama ng may kirot at puot. "Sinusumpa ko ang araw na ipinanganak ka." Umiyak si Connor, durog na durog, at kahit puno ng galit ang puso ni Rooney, hindi niya kayang talikuran ang sariling anak. Unti-unti siyang nanghina, niyakap ang anak at huminga ng malalim, "Diyos ko, tulungan nawa tayo ng Diyos." Isang pag-amin na wala na siyang kontrol sa unti-unting pagkawatak ng kanilang mundo. Sa gabi ring iyon, iniwan nina Sullivan at Michael ang kanilang bahay. Tahimik na sinabi ni Sullivan, "Hindi na ito ang tahanan natin. Isa na lang itong bakanteng gusali." Sakay ng kanilang kotse, dumiretso sila sa hotel kung saan nakatira si Connor. Pumasok si Sullivan sa hotel. Pero pagdating niya sa silid ni Connor, hindi ito naroon. Sa halip, isang lalaki ang naghihintay, ang abogado ng pamilyang Rooney. Nakaupo ito sa tabi ng mesa, may hawak na itim na maleta. $25,000. Dadagdagan pa yan ni Mr. Rooney kung gusto mo ng mas malaki. Huminga siya ng malalim. "May mga kaibigan ka sa Ireland, Mike. Pwede kayong magsimula ng bagong buhay doon ng anak mo." Pero malamig ang mata ni Sullivan. "Nasaan si Connor?" Umiling ang abogado. "Alam mo namang hindi ko pwedeng sabihin." Naglakad si Sullivan palapit. Hawak ang baril. "Sa tingin mo ba, magbabago ang isip ko kahit tutukan mo ako? Kapag sinabi ko kung nasaan siya, patay din ako." Huminga ito ng malalim. "Mag-isip ka, Mike, isa lamang akong mensahero." Sandaling katahimikan. Walang emosyon sa mukha ni Sullivan. "Sige," bulong niya, "iparating mo kay Mr. Rooney ang mensahe ko." Isang putok, isang tao ang tuluyang nabura, at sa sandaling iyon, may nabuksang bagong landas, isang landas na siguradong may kapalit na dugo. Tumungo ang mag-ama patungong Chicago. Pagkarating nila, pumasok sila sa isang malaking gusali. Pinaupo si Michael sa mesa sa loob ng pampublikong aklatan, habang si Sullivan ay umakyat para harapin ang taong matagal na niyang kilala, si Frank Nitti, isa sa pinakamakapangyarihang tauhan ni Al Capone. Pagpasok ni Sullivan sa opisina, bumati agad si Nitti. May lungkot sa boses nito. "Nakikiramay ako sa nangyari sa asawa at anak mo, Mike." Hindi nagpaligoy-ligoy si Sullivan. "May nais akong ipagkaloob sa inyo," sabi niya ng diretso. "Gusto kong magtrabaho para sa inyo. Bilang kapalit, nais kong magpikit mata ka sa mga gagawin ko." Bahagyang kumunot ang noo ni Nitti. "At ano naman ang kailangan mong gawin?"
Diretso ang tingin ni Sullivan, malalim na sumagot. "Patayin ang taong pumatay sa pamilya ko." Nilingon siya ni Nitti, tila sinusukat ang lalim ng kanyang galit. Nagpatuloy si Sullivan, madiin ang bawat salita. "Maganda ang alok ko, Ginoong Nitti. Ako'y maglilingkod sa inyo at sa inyo lamang. Alam ninyong mahusay akong tao para sa trabaho." Pero umiling si Nitti, hindi dahil sa takot, kundi dahil alam niyang mas komplikado ito kaysa sa marahas na paghihiganti. "Iginagalang kita, Mike, at gusto naming maging bahagi ka ng samahan." Tumigil siya saglit at huminga ng malalim. "Pero imposible ang hinihiling mo. Kung itutuloy mo ang plano mo, mawawala lahat ang kakampi mo." Tumingin siya kay Mike, matalim at totoo. "Hindi mo kakayaning mag-isa, lalo na't may kasama kang bata." Dismayadong nagtanong si Sullivan. "Pinoprotektahan niyo na ba siya?" Umiling si Nitti. "Pinoprotektahan namin ang aming interes, Mike. Umuwi ka na. Ilibing mo ang pamilya mo." Pero hindi natitinag si Sullivan. Hindi iyon ganoon kasimple. At dahan-dahan siyang lumakad palayo, iniwan si Nitti na nakatingin sa papalayong anino niya, isang amang wala nang natitirang sandalan kundi ang sariling galit at paghihiganti. Sa kabilang kwarto, naroon pala sina John Rooney at Connor, nakikinig sa usapan nina Sullivan at Nitti. Nanlumo si Rooney sa mga narinig niya, si Connor, gigil na gigil, halos lumuhod sa ama. "Pa, nasa loob pa siya ng gusali, tapusin na natin siya ngayon." Pero mariin itong tinanggihan ni Rooney, mabigat ang tinig niya, puno ng lungkot. Saka tumingin si Nitti sa matanda. "Kung gusto niyo, kukuha ako ng professional. Tahimik, malinis, tapos ang problema." Tahimik na tumango si Rooney, pero may paalala siya. "Huwag idamay ang bata." "Sige," sabi ni Nitti, "may alam akong tao, magaling siya." Tinawagan ni Nitti si Harlan Maguire, isang kilalang assassin na nagtatago sa pagiging crime scene photographer. Ang trabaho niya, pumatay, at pagkatapos ay kuhanan ng litrato ang sariling biktima, parang trophies ng kanyang kabangisan. Nang kunin niya ang tawag, ngumiti si Maguire nang marinig ang pangalan ni Sullivan. Nagkasundo sila sa bayad. Ibinigay ni Nitti ang lahat ng detalye. Isang ama at isang bata, madalas maglakbay, at desperadong naghahanap ng hustisya. Sa araw mismo ng libing nina Annie at Peter, tumawag si Sullivan sa mansyon nila Rooney. Sinagot iyon ni Sarah, kapatid ni Annie, na ngayoy nag-aasikaso ng libing. "Papunta kami sa bahay niyo, Sarah," sabi ni Sullivan. "Iiwan ko muna si Michael sa Perdition. Ligtas siya roon." Hindi nila alam. Naroon si Maguire, nakasilip sa anino, at narinig ang bawat salita. Ngayon, alam na niya ang susunod na pupuntahan ng mag-ama. Nagpatuloy sa paglalakbay sina Sullivan at Michael. Nang magutom si Sullivan, tumigil sila sa isang maliit na diner. Ayaw kumain ni Michael, kaya nanatili ito sa kotse. Sa loob, kumakain si Sullivan nang biglang dumating si Maguire. Binati niya ang waitress at umupo sa mesa, kunwari isang pagod na biyahero. Napansin ni Sullivan ang kakaibang kilos ng lalaki, lalo na nang makita niyang may pulis ding kumakain sa counter. Nagkunwari siyang pupunta sa palikuran, pero sa halip, lumabas siya sa likod, dumaan sa parking, at mabilis na binutas ang gulong ng kotse ni Maguire. Habang naglalakad palabas ang pulis, palihim namang bumunot ng baril si Maguire. Pero bigla siyang may narinig. Sumibat palayo ang sasakyan nina Sullivan. Mabilis na tumakbo palabas si Maguire.
Nabasag ang likurang salamin, napayuko si Michael. Hindi sila tinamaan, pero muntik na. Lumapit ang pulis upang sitahin si Maguire. Bumagsak ang pulis. Pagkalayo ng kaunti, inihinto ni Sullivan ang kotse. Galit pero higit na takot ang nangingibabaw sa kanya. Pinababa niya si Michael. "Kapag sinabi kong yuko, yuko ka agad," sigaw niya. "Huwag kang magtanong, makinig ka sa akin mula ngayon. Kung hindi, simulan mo ng alagaan ang sarili mo." Sumagot ng may galit si Michael. "Kaya kong alagaan ang sarili ko." Nanginginig sa galit at takot. "Iniisip mong kasalanan ko ang lahat ng to." Tumigil si Sullivan. Huminga ng malalim. Lumambot ang boses. "Hindi mo kasalanan to. Wala kang kasalanan sa kahit ano," sigaw ng ama. Pilit pinaramdam sa anak ang kanyang pagmamahal. Napagtanto ni Sullivan na hindi na ligtas na ituloy ang pagpunta sa Perdition. Alam na ni Maguire ang kanilang destinasyon at kapag nagpunta sila ron, baka pati si Sarah ay madamay. Huminga siya ng malalim at tinawag ang anak. "Michael, kailangan ko ang tulong mo. Iba na ang plano natin." Nagtagpo ang mata nilang dalawa. Wala nang takot si Michael, kundi tapang at pagtitiwala. Ipinaliwanag ni Sullivan ang tanging paraan para mapilit ang mafia na isuko si Connor. Kunin ang pinakaayaw nilang mawala, ang pera nila. Ang perang nakakalat sa iba't ibang bangko, ang dirty money na hindi pwedeng iulat kahit kailan. Tinuruan niya si Michael na magmaneho ng kotse para maging getaway driver tuwing sisirain nila ang operasyon ng mafia. Sa bawat bangkong sinalakay nila, si Sullivan lang ang humaharap sa manager. Malinaw ang bilin. "Dirty money lang ang kukunin ko, walang masasaktan." At bawat manager ay binibigyan niya ng maliit na porsyento kapalit ng katahimikan. Pero bago umalis, lagi niyang sinasabi ang parehong linya. "Sabihin mo sa kanila, si Sullivan ang kumuha." Gusto niyang malaman ng mafia na siya mismo ang naghamon sa kanila. Nang malaman nina Capone at Rooney ang nangyayari, nagalit sila. Agad nilang pina-withdraw lahat ng pera sa mga bangko. At ang inutusan nila para mamahala? Si Alexander Rance, ang tusong accountant na takot mawalan ng pera, sinundan nina Sullivan ang bakas nito hanggang sa isang hotel. Iniwan ni Sullivan si Michael sa kotse. Pumasok siyang mag-isa sa silid ni Rance. Hindi nila alam, si Maguire ay nasa gusaling kaharap lamang, nag-aabang na parang lobo sa dilim. Isang patibong ang buong pangyayaring ito. Habang nasa kotse, nakita ni Michael si Maguire, may dalang shotgun at mabilis na papasok sa hotel. Agad siyang nagbusina ng malakas. Pero dahil maingay sa silid, hindi narinig ni Sullivan ang babala. Biglang pumasok si Maguire at nagpaputok. Sa swerte, nakailag si Sullivan at gumanti. Nagkabugan ng bala. Tumilapon ang lampara at tumama sa mukha ni Maguire. Napahiyaw ito, hawak ang duguang pisngi. Sa gulo, tinamaan din si Rance. Bagsak, patay. Agad na kinuha ni Sullivan ang talaan ni Rance, ang ledger. Nakalagay dito ang mga lihim na transaksyon kung saan dumadaloy ang pera ng mafia. Habang tumatakbo palabas, natamaan si Sullivan sa braso nang pinaputukan sila ni Maguire mula sa likod. Pero nakatakas pa rin sila. Habang umaandar ang kotse ng mabilis, napansin ni Michael na hindi na mabuti ang lagay ng ama, kaya't nang madaanan nila ang isang lumang bahay sa gitna ng bukirin, humingi siya ng tulong. Lumabas ang isang mabuting mag-asawa. Pinapasok sila at ginamot ng matandang lalaki ang sugat ni Sullivan. Nanatili sila roon ng ilang araw. Napamahal ang mag-asawa kay Michael dahil sa kabaitan at magalang na ugali nito.
Isang araw, habang nakaupo sila sa mesa, napabuntong hininga ang matandang babae. "Mahal ka ng anak mo, Mike," sabi niya kay Sullivan. "Hindi mo lang napapansin." Napatingin si Sullivan sa anak na nakangiting tumutulong sa garden. Kinagabihan, habang pinag-aaralan ni Sullivan ang ledger ni Rance, nagising si Michael at umupo sa tabi niya. "Pa," mahinang tanong ng bata, "mas mahal niyo ba si Peter kaysa sa akin?" Tumigil si Sullivan. Inangat niya ang mata. At dito, unang beses niyang tunay na kinausap ang anak, "Pareho ko kayong mahal." Huminga siya ng malalim. Baka dahil mas malambing na bata si Peter. Nagtagal ang tingin niya sa anak. "At ikaw, mas katulad mo ako? At ayokong maging katulad ko ang magiging buhay mo." Unti-unting ngumiti si Michael. Naluluha. Niyakap niya ang ama ng mahigpit. Unang beses mula nang magsimula ang lahat. At sa sandaling iyon, nagbago ang isang bagay. Hindi na sila magkasama dahil sa takot, magkasama na sila bilang mag-ama. Nang mabuksan ni Sullivan ang talaan mula kay Rance, tuluyan niyang napatunayan ang matagal na niyang hinala. Si Connor, matagal nang nagnanakaw sa sariling ama, libo-libong dolyar, tinatago sa peking pangalan ng mga taong patay na. Alam niyang hindi na sila pwedeng magtagal sa bukirin, kaya bago sila umalis, kinausap niya ang mabait na mag-asawa. "Maraming salamat sa lahat," sabi ni Sullivan. Iniwan nila ang mag-asawa ng isang bag na puno ng pera bilang pasasalamat. Halos hindi makapagsalita ang dalawa nang makita ang laman nito. Alam ni Sullivan na hindi na niya maiiwasan ang matanda, kaya sinadya niyang puntahan ang simbahan kung saan nagsisimba si John Rooney. Tahimik ang loob, tanging dasal ng mga tao ang maririnig. Nag-usap ang dalawa sa ilalim ng simbahan. Bitbit ang ebidensya ng pagtataksil ni Connor. "Matagal ko nang alam ang ginagawa ng anak ko," sabi ng matanda. "Ginawa ko lamang ang kinakailangan. Pero tandaan mo, minahal kita, kagaya ng pagmamahal ng ama sa isang anak." Tumingin siya ng diretso sa mata ni Sullivan. "Ngayon, sinasabi ko sa'yo, umalis ka na bago mahuli ang lahat." Pero hindi umatras si Sullivan. "Isipin mo," sagot niya. "Pinoprotektahan nila si Connor ngayon. Pero kapag wala ka na, hindi na nila siya kailangan. Ano man ang mangyari, magtatapos itong lahat na patay si Connor." Tinitigan siya ni Rooney. May lungkot, may galit, at may takot. "Maaaring ganun nga," sagot ng matanda. "Pero hindi ko kayang ibigay sa'yo ang susi ng silid ng anak ko para makapasok ka roon at barilin siya sa ulo." Sumikip ang dibdib ni Sullivan, pero pinatay niya si Annie at si Peter. Tumigil si Rooney, bahagyang pumikit. At nang muli siyang nagsalita, puno ng kirot ang boses. "Imulat mo ang mga mata mo, Mike. Lahat tayo ay mamamatay tao. Pinili natin ang buhay na ito. At kung may isang bagay na sigurado, wala ni isa sa atin ang makakarating sa langit. Maliban kay Michael," mabilis na sagot ni Sullivan. Natahimik saglit si Rooney. "Kung ganoon," mahina niyang sabi, "gawin mo ang lahat ng makakaya mo para mangyari iyon." "Nagmamakaawa ako, Mike. Lumayo ka na. Iyon lang ang paraan." Sa katahimikan ng isang maliit na silid, dahan-dahang binuksan ni Sullivan ang kahon ng kanyang baril. Tinitigan niya ang malamig na metal. Tila ba ito ang tanging sagot sa gulo ng kanyang mundo? At doon, gumawa siya ng pinakamabigat na desisyon. Walang ibang paraan. Isang landas lang ang natitira. At iyon ay ang tapusin ang lahat kahit gaano pa ito kasakit. Bago siya umalis, iniwan niya si Michael sa isang hotel room. Nagpaalam siya.
"May kailangan lang akong tapusin," mahinang sabi niya. "Pagkatapos nito, tapos na ang lahat." Hirap mang intindihin, tumango si Michael, may luha sa mata, pero hindi nagsalita. Alam niyang wala na siyang magagawa sa desisyong iyon. Nag-iwan si Sullivan ng liham kay Michael, alam niya na maaring hindi na siya makabalik. Sa gitna ng rumaragasang ulan at kidlat, naglalakad papauwi ang grupo ni John Rooney. Tahimik ang gabi, pero puno ng kaba. Mula sa anino, isang Thompson submachine gun ang pumutok. Isa-isang bumagsak ang mga tauhan ni Rooney. Walang nakaligtas, walang tumakbo. Niyanig ng putukan ang buong kalye. Hanggang sa si John Rooney na lang ang natira, nakayuko, basang-basa sa ulan, ngunit matatag, lumapit si Sullivan sa kanya. Tumingala ang matanda, kalmado, walang kahit anong pagtutol. "Masaya ako na ikaw ang gagawa nito," malungkot ngunit payapang sabi ni Rooney. Nanginginig ang mga kamay ni Sullivan. Nakikita sa mukha niya ang pighati ng isang anak na papatay sa taong naging tunay na ama sa kanya. Pero sa dulo, hindi siya umatras. Itinutok niya ang baril at pinutok ito. Nabalot ng takot ang buong mafia nang mabalitaan ang nangyari, lalo na si Al Capone. Ayaw niyang lumaki pa ang gulo. Wala na ring silbi si Connor sa kanila, kaya't binigay na nila ang impormasyon kung saan nagtatago si Connor. Kailangan na itong matapos. Pumunta si Sullivan sa Lexington Hotel, ang taguan ni Connor. Nang dumating siya, malaya siyang pinapasok ng mga gwardiya. Alam nila ang dapat mangyari. Pumasok si Sullivan sa silid at doon niya nadatnan si Connor, nakahiga sa bathtub. Walang sumigaw, walang humabol, maingat na lumabas si Sullivan ng hotel, walang lingon, walang emosyon. Tapos na ang digmaan. Pagbalik niya sa hotel, niyakap siya ni Michael, mahigpit, puno ng pag-aalala. Wala nang sinabi si Sullivan at nagpatuloy ang mag-ama sa mahabang biyahe papunta sa Perdition kung saan naghihintay ang kapayapaan. Napakaganda ng lokasyon ng bahay, nakaharap ito mismo sa malawak na dagat. Habang papalapit sina Sullivan at Michael, isang maamong aso ang mabilis na tumakbo palapit sa kanila, tila tuwang-tuwa sa pagdating ng mag-ama. Nagpaiwan si Michael sa labas para makipaglaro sa aso, habang pumasok naman si Sullivan sa loob ng bahay. Mula sa bintana, nakangiti niyang pinagmasdan ang anak. Malaya, masaya, at tila ba nakalimot sandali sa lahat ng sakit na pinagdaanan nila. Pero bigla, napatumba siya, duguan, halos hindi makahinga. Nandoon na pala si Maguire, matagal na itong naghihintay, nakatago sa loob ng bahay, handang tapusin ang misyon niya. Mahinahon niyang inilabas ang kanyang kamera at kinunan ng larawan ang naghihingalong si Sullivan. Sa sandaling iyon, dumating si Michael. Sa kamay niya, mahigpit ang pagkakahawak sa maliit na baril. Itinutok niya ito kay Maguire. Humarap si Maguire, nanatiling kalmado, sinubukan niyang kunin ang baril. Pero hindi natinag ang bata. Nanginginig man ang kamay, hindi niya ibinaba ang baril. Mahina ngunit malinaw na narinig ni Michael ang boses ng kanyang ama. "Michael, wag mong gawin to." Nanginig si Michael. Gusto niyang ipagtanggol ang ama, pero alam din niyang totoo ang sinasabi ng ama. Alam ni Sullivan ang bigat ng sandaling iyon. Kung papatay ang anak niya, maaaring iyon ang simula ng landas na matagal niyang pinagbayaran ng dugo at kasalanan. Hindi niya hahayaang mangyari iyon. Kaya gamit ang huling lakas na natitira sa kanya, binunot ni Sullivan ang sariling baril. At sa huling segundo bago makagalaw si Maguire, Tinamaan si Maguire. Bumagsak ito sa sahig. Wala nang buhay. Bumaling si Sullivan sa anak. Hawak-hawak ni Michael ang sariling ama, umiiyak. "Patawarin mo ako, anak." Mahina ngunit puno ng pag-ibig, na bulong ni Sullivan bago siya tuluyang nawala ng hininga. Pagkatapos ng lahat, bumalik si Michael kasama ang aso sa bahay ng matandang mag-asawa sa bukirin. Tinanggap siya ng mga ito na parang tunay na apo, doon siya lumaki. Doon siya naging ligtas. At sa pagdaan ng panahon, madalas niyang maalala ang ama. Ang mga sandaling magkasama sila sa kalsada. Ang mga aral nitong hindi nasabi, pero ipinakita. At may isang bagay na tiyak na tiyak si Michael. Isang bagay lang ang kinatatakutan ng kanyang ama, na lumaki siyang katulad niya, kaya pinili niya ang payapang buhay, malayo sa karahasan. Mula ng araw na namatay ang kanyang ama, hindi na siya muling humawak ng baril. At kapag may nagtanong kung mabuting tao ba si Michael Sullivan Sr., simple lang ang sagot ni Michael, "Siya ang aking ama." Mag-subscribe para sa iba pang mga video tulad nito. I-on ang notifications at iwanan ang like para suportahan ang channel. Maraming salamat po sa panunood ng recaps natin to.